Maayong hapon, maayong hapon sa tanan. Hello guys. Maulan na hapon. Buti na lang eh kakarating kakarating lang namin dito sa bahay sa kapaumulan. At hindi kami naabutan ng ulan. Oh. It's raining. Malamig na naman ang panahon. Rain, rain, go away. Ano nga yun? Rain, rain, go away. Rain, rain, go away. Sobrang tahimik dito sa amin, guys.